Kapag ikaw ay galit sa iyong asawa. Sa mga mag-asawa, hindi maiiwasan ang arguments, lalo na sa panahon ngayon. Napaka-stressful ng buhay. Ang daming issue sa bahay, mula sa budget, sa pagpapalaki ng kids, hanggang sa sensitive topics tungkol sa politics, religion, kamag-anak, sex. Naku, dagdagan mo pa yung napakaingay ng mundo ng social media. Minsan ang mga mag-asawa, nagkakasamaan talaga ng loob. Nagagalit tayo sa ating asawa. Ano nga ba ang payo ng Bible sa mga ganitong sitwasyon? Unang-una, alalahanin natin na kapag galit tayo, we tend to make bad decisions or say hurtful words dahil emotional tayo. Hindi ba lalong nag-escalate ang away kapag nagpapadala tayo sa galit natin and we end up sinning not just against our spouse, but against our God as well? Ang advice sa atin ni James, makinig tayo mabuti. Huwag tayo magsalita ng basta-basta so we have the opportunity to weigh our words thoroughly. Huwag tayo magpadala sa offense at sa desire na lalo lang manalo sa arguments. Totoong mahirap na magpakumbaba habang tayo ay galit, lalo na kung justified tayo to feel that way. But this is what God expects of us. And this is the right thing to do. We are instructed to value others above ourselves. Kaya i-prioritize natin ang welfare ng ating spouse over our own unless there is some form of abuse that is happening to us or our children. And as believers, kailangan po nating alalahanin that spouses are joined by God in marriage. So, wag po nating pabayaang sirain ito ng galit. Huwag nating ilagay sa panganib ang ating relasyon sa ating asawa just to satisfy our anger. Instead, let love and respect be the core principles among married couples. Let's pray. Lord, help me to watch my words and mind my actions kapag galit ako. May my love for my spouse prevail over my pride and anger. In Jesus' name, amen. Madali ka bang magalit? Sikapin mo sa tulong ng Diyos na pigilan ang iyong sarili sa pagsasalita ng masakit o paggawa ng di maganda kapag ikaw ay na-offend sa ginawa ng asawa mo. Mga kapatid kong minamahal, unawain ninyo ito. Maging alisto kayo sa pakikinig, dahan-dahan sa pagsasalita, at huwag agad magagalit. Dahil ang galit ay hindi nakakatulong upang ang tao'y maging kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Santiago chapter 1 verses 19 to 20. If you've enjoyed listening to this message and would like to support the ongoing efforts of this ministry, you can do so by visiting cbnasia.org/give or click the heart icon on the Tanglaw app and make a donation. Ako po si Miriam Quiambao Roberto. God loves you so much.